Magandang araw, mga kababayan. At pag-uusapan po natin itong maanomalya pong flood control. Dahil sinabi po ni Senator Marcoleta na kung mapapatunayan na sila po ay involved sa matinding korupsyon na ito, abay kahit yung mga mamahaling sasakyan nila, sports car, o yung itong mga mamahaling koleksyon ng sasakyan po nila na pinakita nila sa kanilang mga media interview, abay pwede palang bawiin yon kung sakaling mapatunayan. At isa po dito, itong si Sarah Discaya na kilalang kilala po, na bigatin, isa pong pinakamalaking kontraktor, at inamin din na siya po ay yumaman dahil sa kanilang pakikipag na kontrata or pagpasok po sa kontrata sa DPWH. Ito po, panoorin natin ang sinabi ni Senator Marcoleta, mga kababayan.
Kasi dahil sa matagalang practice, akala mo tama na.
Ayun na nga po, yun ang akala ko marami, sir. Akala nila kasi legal yun.
Iwanan kita dyan. Kunwari, ikaw naman ang district engineer.
Oo, yan, oh. Naku, papito-pito ko ngayon.
Dahil sa
May project sa distrito ko.
Merong district engineer din na pinakita sa akin ang mga litrato. Isip-isipin mo, nagberte. Puro model ang mga kasama niya, no?
Grabe.
Nasa isang ano eh, isang magarang sasakyan pang ano eh, pang
Ah, parang artista pa, ganun.
Oo, pagkatapos eh, makikita mo yung lugar, pati pagkain talaga. Pati yung motor, pati yung bisikleta niyang mga mountain bike na tig 1 milyon ang isa.
Wow.
Bike pa lang po yun, ha?
Grabe po, mga kababayan, ha. Alam ko yung sa DPWH, yung mga district engineer, nasa 150 or 180,000 lang po yung kanilang sinasahod dyan, ha. Pero imagine mo, nakakabili ng 1 milyon na ano lang, bisikleta pa lang.
Engineer lang ito, ha? Okay, ngayon. Bakit siya nakakaginhawa na, bakit siya kumikita ng marami? District engineer siya eh. Siya yung gagawa ngayon. Merong equipment ng district.
Okay, opo, gamit ng gobyerno yun.
O, gamit ng gobyerno, gasolina ng gobyerno, taong gobyerno, lahat ng resources ng gobyerno. O, siya pang pagkatapos eh, siya yung gumawa ng programa for.
Oo.
Pagkatapos siya yung mangungulekta.
Nako.
Siya ang batman.
Nako.
Oh, sabi niya, "Oh sir, ito po yung nabahagi po ninyo, sir. District
<laughs>
Ah, ganon.
Dahil tumatakbong vice president, yung isa naman tumatakbong mayor. Ito naman, iniimbestiga natin.
Nako. Sino kaya tumatakbong vice president at saka mayor na yun?
Yung sabwatan ng mga contractors, yung DPWH, at saka yung mga politiko.
Oo.
Iba naman ang konteksto nito eh. Iba ang konteksto nito.
Oo.
Kaya kinakailangan maipakita natin, lalong-lalo na kung talagang may lalabas nila, na talagang meron na tayong listahan ng mga ghost projects, may admission na sila, ay gusto ko makita, para doon pa lang, papanagutin na natin kung sino may kasalanan.
Oo.
Kasi ghost ito eh.
Yung ghost Totoo po.
Ghost ito. Hindi po pwedeng walang managot dito.
Yung ghost set talagang walang kano. Yung mabuti-buti pa yung substandard, at least medyo mapapawi mo ng konti. Well, may nakita ang tao. Pero yung talagang totally ghost, yung 55 talagang, yun,
Yan ang mahirap talaga, no? Kasi <laughs> ang sinasabi nila kasi substandard, may makita ka pa kahit papano. Eh dito sa ghost talaga, as in, wala ka talagang makita kahit nakatayo na isang pirasong kabilya, no? At dito sa Bulacan, ang dami po, mga kababayan natin, Hagonoy and Calumpit, sobrang dami.
Ang kapatawaran siguro yun.
Kaya nga, yun lang. Kaya yun lang makakita tayo ng mga, palagay mo may 10 ghost projects tayo nakita. Palagay mo lang, ano?
10 lang, ha?
Opo.
Doon pa lamang, ay meron na tayong mailalatag na mga bagay-bagay para sa ganon ay yung nasayang na pera eh, magkaroon naman ng kapupuntahan kung ano man. Unang-una, eh siyempre susuriin natin, eh sino-sino ba ang nasa likod ng ghost projects na yan? Kailangan, sino yung contractor, sino yung kasabwat ng mga opisyalis ng DPWH, at kung may kinalaman yung mga politiko sa likod niyan, eh pananagutan po sila.
Opo.
Wow.
At kinakailangan may mangyari na.
May chance. Yan, opo, Sen.
Tama.
At ang tanong pa rin dyan, may chance ba kahit paano, Sen, makabawi man lang ng pera
So, ayan. So magandang tanong yan ha. Mamaya puntahan natin yan. May chance po ba na kahit papaano is makabawi po ang gobyerno sa pera na kanilang ninakaw? So mamaya puntahan natin yan. No? Eh grabe kasi ang corruption dito mga kababayan po natin at nakikita natin kung ano po yung sabwatan ng mga kongresista at ng mga taga DPWH. So kasama po itong mga kontraktor na ito, no? Na sadyang yumaman po. Doon lang talaga sa kay Discaya, no? Kung saan ibinida nila yung kanilang yaman sa mga media interview. Sobrang dami talaga, no? I think nasa 3 years pa lang sila ata. Okay, tuloy natin to.
yumaman dyan? Kung talagang ghost, opo.
Eto nga, halimbawa, napatunayan natin ghost. O di wala na tayong debate tungkol dyan.
Opo, ayan, halimbawa, oo.
O ano ang kinakailangan dyan?
Oh.
Ibalik po ninyo yung pera sa bayan. Di ba?
Nako.
Pwede ko ba gawin yun? Kasi nagastos na namin, wala na ho yung pera eh.
Bakit? Wala ka na bang pera para ibalik mo yun?
<laughs>
Hindi ko naman sinasabi yung perang meron ka, ibabalik mo yan.
Kung 55, ayun, ayun.
Oo, ibabalik mo yan. Merong mga bonding companies na nag-post ng performance bond yan.
Ayun, insurance, opo.
Oo, di ba? Eh kung halimbawa yung COA, paano mo napirmahan niya na completed ang project, eh ghost pala? Di ka ba mananagot kung sino man
Kasabwat eh.
Ayun.
yung hanggang saan ang aabutan sa mga auditor na yan?
Opo.
Kasi pumirma kayong lahat eh.
Oh.
Pinatunayan ninyo, sinertify ninyo, unang-una, merong certification of completion.
Yan.
Sino lahat ang opisyal ng DPWH ang pumirma niya na pinagluloko niyo ang taong bayan? Eh kung
Grabe, no? So dapat po mga sa issue po nitong flood control na ito, dapat pati itong mga yung mga nag-iimbestiga ng mga COA, yung mga nagsa-site inspection, no, itong mga district engineer, lahat po dapat matanggal. Dapat wala pong patawarin dito, mga kababayan po natin. At kung ordinaryong tao po ay nahuling nagnakaw, ay kulong agad. Dapat pati itong mga bigating kontraktor na ito, bigating engineer na ito, at mga kontraktor at kongresista na ito, dapat sila rin ay mapaparusahan. At kung kasabwat yung gobernador, vice gobernador, mayor, dapat ubusin, no? Sabwat dito si Bongbong Marcos, dapat ubusin. Kasabwat dito yung taga DPWH, dapat lahat ng sila kulong, mga kababayan natin. Dahil pera ng taong bayan, ang kapal ng pagmumukha nila na pagmamayabang nila, no? Na talagang may proyekto pa sila, pinupost sila sa social media nila. Tapos yun pala ay edited lang pala mga picture. At ang iba, iba naman yung pinicturan. Ang iba is wala talaga ghost project. Yung iba naman ay nagpagawa pero walang bakal. At ang kagustuhan ko dito mga kababayan po natin sa sinasabi ni Senator Marcoleta, talagang babawiin sa kanila lahat, no?
pareho.
Kahit yung kanilang mga mamahaling sasakyan.
Dyan, di ba?
Yan, yan.
O, sino ang politiko na kasangkot dyan? O, kailangan dito pa lang. Dito pa lang, kung halimbawa, yung mga mapatunayan na nandyan at kasama pa sa DPWH, abay, kinakailangan nyo nang tanggalin.
Ayun.
Outright, tanggalin nyo na. Without prejudice to criminal or civil or administrative prosecution.
Oo.
Diba? Kayo naman contractors na napakasangkapan dyan, ibalik po niyo yung pera.
Nako.
Ibalik po ninyo.
Yun. May babalik pa. Yun, ang gano'n siguro.
Hindi mo ibabalik?
<laughs> Eh, kung sabihin, wala na ho eh.
Aba, eh, di kukunin ko lahat yung ano mo. Lahat.
Yung mga mamahalin sasakyan, gano'n.
Kukunin ko lahat yung mayor pag-aari mo para itapat do sa ginawa ninyong ano, panlililang sa tao.
Pwede ba i-sheriff yun, Sen? Kunin mo mga ganun?
Para nga madali tayo. Kung gusto mo, ganito na lang, ha? O hindi muna kita ipoprosecute, ibalik mo. Anong katapat nito? Yung pong apat na pong sasakyan po na mamahalin, pati po yung bahay ko, inyo na po. Ibenta po ninyo para maibalik po. Okay, pumirma ka rito.
Bid ako doon sa isa sasakyan.
Nako po, mga kababayan po natin, no? Mukhang mababawi po yung mga mamahaling sasakyan at koleksyon nila kung sakaling mapapatunayan po na involved at sangkot po sila sa maanomalya nitong flood control na ito. So, sana po hindi po yan makatakas ng Pilipinas kasi balita natin, no? Yung dating chairman ng Committee on Appropriation, eh, mukhang wala na po sa Pilipinas, no? At nagtatago na dahil nga po eh, siya lang yung makakasagot nito sa mga insertion na ito. Ang kapal ng pagmumukha po nila, no? Na makapag-question sila sa confidential fund ni VP Sara na maayos at tama naman po yung paggastos at legal yung ginastusan, eh, di hamak na makapagsabi po sila na magnanakaw, no? Pero ngayon, sino yung tunay na magnanakaw? Sino yung kasabwat din ng magnanakaw? Kasi basta't kasabwat ng magnanakaw, eh, di, magnanakaw din yan. At kung kaalyado yan ng mga magnanakaw, eh, di magduda na po tayo, no? Kung sabihin nila na wala po silang kinalaman. So, abangan natin ang matinding investigation pa ito ni Senator Marcoleta at kung mapatunayan sana po is magkaroon ng ipin po ang gobyerno natin o yung Senado para bawiin po sa mga mayayamang kontraktor na ito or contractor na ito itong mga ari-arian nila, yaman nila, kung hindi nila ibabalik yung mga pera na kinulimbat nila mula po sa flood control. So, yan na po yung ating update, mga kababayan. Maraming salamat po at huwag kalimutan i-like ang video ito. God bless po sa atin lahat dyan sa ating Bugtaw, Pilipinas. Maraming salamat.